Nasermonan ni House Human Rights Committee Chairperson Bienvenido Abante Jr. ang vlogger na si Mary Jean Quiambao kaugnay sa kanyang social media post na nagsasabing gawa-gawa lamang ang mga kwento ng extrajudicial killings. Tinutukoy dito ang nangyari sa ilalim ng madugong war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa umpisa ay dumepensa pa si Quiambao at sinabing may hawak siyang dokumento upang patunayan ang alegasyon, ngunit kalaunan ay inamin na nagsisinungaling lamang ito. Pero sa paghingi naman ng paumanhin, inamin nito kaya siya humiling ng pasensya dahil hindi niya gusto nga makontempt at makulong sa Kamara.
Iyak ko at yung walang patid na pag-apologize ko is coming from the fact na dahil ayoko pong makontempt, ayoko pong ma-detain dahil may dalawa po akong nasa critical condition na nanay at mother-in-law. Yun po yun. Pero sa mainstream media at social media ngayon, pinagtatawanan ako dahil nag-apologize ako at tinawag akong tanga. But I cannot forgive myself if I don't speak now and tell you the truth. I'm just really afraid na ma-detain at this time. Iyak ko.
Ng vlogger na si Mary Jean Quiambao. Samantala, inamin naman ng vlogger na si Krizette Chu sa Tri-Committee na siya ay ang nag-post ng maling impormasyon online. Una nang sinabi ni Chu na may nagbabantang mass resignation sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa bisa ng International Criminal Court warrant of arrest. Pero itinanggi naman ito ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Nagisa pa nga si Chu sa pagsabi nitong quote-unquote tanga ang gobyerno, bagay na inalmahan naman ni Manila Representative Benny Abante. Naging emosyonal naman ito sa pagdinig dahil sa mga sermon ng mga mambabatas.
Ibig mo sabihin, you're going to base your statement, tanga ang gobyerno, sa news na nabasa mo, Mr. Chair, and then you're telling me you're a journalist?
I apologize for saying the word tanga in my post.
Mr. Chair. Maraming maraming salamat, Mr. Chair, for admitting that, no? Siguro naman, makikita mo naman ang gobyerno.
Pakinggan ang palitan ng sagutan ni Representative Benny Abante at vlogger na si Krizette Chu.